Yung una ko nabanggit kanina, yung mga topical steroids. So, meron siyang combi- combination ng matapang na steroid na tinatawag na clobetasol.
Oh.
Pwede niyong isipin na ang tigyawat ay hindi lang tigyawat, di ba? Um, may isa dyan, may dalawa dyan. Pwede pa lang meron din sa dibdib at sa likod, lalo na kung magkakamuka sila. So, sa sun protection, mahalaga na yung mga taong naggumagamit ng mga anti-acne medications or kahit anong skincare routine, meron silang sunscreen.
Doc, let's talk about acne, pim- pimples, and other skin-related concerns. Ang lagi siyang problema ng Pilipino eh, di ba? Kailangan maganda yung balat ko, maputi, wa- ma- what have you. So, siguro bago tayo pumunta dun sa pinaka-meat ng pag-uusapan, ano ba muna talaga yung nangyayari sa balat tuwing nagkakatigyawat, tuwing nagkakapimple? Bakit siya masakit pag tinamaan? Bakit siya namumula?
Hmm.
Bakit siya eventually nagkakaroon na, ng pus? Bakit ba't may, may ganun po?
Apat ang problema sa acne, no? And ito yung parati naming pinapaliwanag sa mga pasyente kasi yan din ang magiging basehan natin sa gamutan. Pinakaunang problema dyan is yung balat natin naiipon dun sa labasan ng hair follicle ng buhok na associated din sa isang oil gland. So, nagbabara yon. So, dun nag-uumpisa yung blackheads at whiteheads. Part na yun ng tigyawat. Hindi lang ang may nana ang tigyawat.
Oh.
Okay? So, yun yung una, may bara. Pangalawa, at kaya na nagkakaroon ng madaming tigyawat pag naging teenager tayo. Yung hormones natin, medyo, medyo nagsusurge yan eh. Doon din dumadami yung oil production. Yun yung pangalawang problema. Kasama nito, kaya medyo yung balat ng nagkakatigyawat, medyo nagiging oily din. Pangatlong problema, dahil may bara, may oil, magandang environment yan para sa bacteria. At may pangalan ang bacteria ng acne. Ito ay Cutibacterium acnes.
Okay.
Yes. So, yan ang pangatlong problema. Pinakaapat, dahil sa tatlong problemang yun, nagkakaroon ng inflammation o pamamaga. Kaya may namumula, may onting nana, at masakit kapag lumalaki yung tigyawat.
Okay. So, proseso siya, i- i- if tama ba yung pagkakaintindi ko, parang nagbara, nagkabakterya, tapos, kumbaga, nag- may inflammation ang nangyari.
Hmm. Hmm. So, pwedeng step by step, kaya lang minsan di natin alam may nauuna, may nagsasabay-sabay.
Okay.
But, ang pinaka-importanteng target mo dyan is yung bara, yung problema ng pagbabara, which is yung blackheads and whiteheads. So, dun pa lang, dapat meron na tayong intervention o ginagawa.
Okay. Yung bara na nababanggit nyo, which, yun nga, parang siya yung isa sa mga unang step na nangyayari.
Hmm.
Yun ba kagad ay na, nasa, nahihinto ba yun or na, naiiwasan ba yan? O talagang dahil madumi yung paligid, may ganun bang, ano po ba yung sanhi nung, nung part na yun?
Okay, ang tawag dyan, kung magiging medical tayo, follicular hyperkeratinization, no?
Okay, wow.
So, nagiging parte siya ng proseso ng balat kasi nagpapalit yung balat natin, uh, every twenty-eight days, thirty-four days, nag-expand. Pero, yung bara na yun, um, kailangan natin i-gamutin, kumbaga, gamutin sa mga taong mas matindi yung pagbabara.
Okay.
Okay? Now, dyan pumapasok, meron bang taong mas prone or mas hindi ma- prone na magkaroon ng tigyawat or kahit yung mga blackheads at whiteheads?
Yun.
So, pwedeng merong mga tao na nasa lahi nito, pero meron ding mga bagay na mas nakakalala nito, tulad ng paggamit ng iba-ibang produkto, no? So, dyan pumapasok minsan ang mga produktong comedogenic or non-comedogenic. So, yung mga mahilig sa makeup, may mga taong mahilig sa makeup.
Okay. Oh.
Oo, pag pinapayo namin yung mga pasyente, basahin niyo yung ingredients dahil merong mga ingredients na mas nagko-cause ng pagbara doon sa pores nila.
No. Okay. Nabanggit niyo yung, yun nga, merong taong talagang prone sa acne, merong taong hindi. Bakit nga ba ganun? Is it genetics? Is it anong, anong dahil Asian o ano, uh, Caucasian, <laughs> ganung factor ba?
Hmm. Yung usapang genetics na yan, no, if you were to classify yung acne, nasa considered siyang complex. Ibig sabihin, hanggang ngayon, di pa nila na-identify kung may specific na gene. Kung aaralin natin yung mga tao, kung merong itatarget na pag gamutin natin tong gene na to o tong problema natin, hindi yan magkaka-acne.
Mm.
Hindi yun eh.
Okay.
Although, parte ng history taking mo is, meron ka bang history sa pamilya na talagang pag nag-acne, nagkakaroon ng malalim na scars, then they're at a greater risk, syempre, ng mas complicated na acne in terms of yung severity.
Okay.
Kaya lang, hindi rin natin maiiwasan na may mga taong sadyang mas maganda lang yung balat nila. But all those things, it's a combination of risk at the same time, yung lifestyle factors.
Okay. So, nabanggit niyo yung nangyayari sa balat. May times na grabe, may times na paisa-isa, dalawa yung, yung breakouts. Kailan dapat ang isang pasyente medyo lumapit na sa dermatologist at sabi at aminin siguro na <laughs> mukhang may problema na ako with acne as compared dun sa paisa-isa, dalawa, parang ganun, or how, how would you categorize it?
Mm-hmm.
Ang acne kasi, di ba, minsan magkakamukha lang sa atin yan. May onting bukol dyan, pwedeng tigyawat, pwedeng hindi, pwedeng gagana yung nabibili mo over the counter, hindi. Pero gusto naming malaman ninyo na ang acne minsan, hindi lang siya yung pag-teenager ka na magkaka-acne. Madaming kamukha yan. Ang ibang nagkakaroon ng tigyawat, pwedeng side effect ng gamot na iniinom. So that's another thing. Pangalawa, yung ibang pasyente, medyo lampas na ako ng teenage years, bakit nagkaka-acne pa rin ako? So lalo na sa mga babae, madaming hormonal fluctuations din yan. So pwedeng nakaka-contribute niyan ng tinatawag nating hormonal acne, no? Pagka ganun, merong iniimbestigahan sa ibang parts ng body and minsan kailangan ma-refer sa ibang doktor kasi yung hormones, hindi lang siya basta anti-acne medication. May ibang gamot na kakaibat para mas makontrol yung acne. Pangatlo, meron din na hindi nila alam ng iba nilang pinapahid na akala nila para sa eczema nila, nakakagaling ng acne sandali. Yung pala, yung tigyawat na lumalabas is a side effect ng maling gamot na sinelf-medicate nila. Ang tanong nyo kanina, kailan ba ako titing magpapatingin sa doktor? Sinasabi namin, mas maaga, mas mabuti. Kasi minsan, hindi lang tigyawat yung mahirap gamutin. Mas mahirap gamutin din ang peklat. So, kasabayan ng gamutan. Tulad ng nabanggit ko kanina, di ba may apat na problema sa acne. So, pag nandun ka pa lang sa first or second stage at na-address mo yun, maaaring hindi na maging ganun kadami yung kailangan mong ipahid, hindi ka naaabot sa inumin na gamot, at pati yung modalities para ma-address yung scarring, baka hindi na din ganun katindi.
Hmm, okay. So, Doc, nabanggit niyo yung napaka-common practice ng self-medication.
Mm.
<laughs> Sige, um, base sa experience niyo, ano yung kadalasang problema, lalo ng mga, ng mga tao, ng mga Pilipino tungkol dyan, na eventually, nag, nag, yun nga, nag, ang, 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 ang epekto eh, ang lalong dumami, lalong lumala, or hindi nila alam na hindi nga kasi sila pamilyar doon sa pinahid. Ano yung, ano yung common na, na experience nyo dyan sa mga, sa practice na ganyan? <laughs>
Hindi lang naman siya sa acne, no? Pati sa eczema, madaming rashes kasing magkakamukha. Yung iba akala nila yung tagyawat din nila, rashes. Um, tulad nga ng sinabi ko, sana hindi pa komplikado yung gamutan, pero na-appreciate din naman namin na ang mga Pilipino, pinahahalagahan nila yung balat nila. So may kusa naman sila, no? Whether they get the information online or sila mismo binabasa yung ingredients, I think that's a good first step. Ang trabaho lang natin bilang doktor, hindi sermonan sila, <laughs> pero minsan hindi mo maiwasan. Um, kaya lang, ipapakita mo sa kanila, okay yung nabili mong gamot, kunyari yung mga toner or yung mga sabon, Okay naman siya. Kaya lang kung aaralin ulit natin bakit ka nagkakaroon ng acne, medyo hindi siya tumpak dun sa problemang gusto mong gamutin, di ba?
Mm. Okay.
So, mas napapahaba. Pangalawa, hindi nila nababalanse yung mga side effects. Minsan, mas nagkakaroon ng iritasyon sa balat. Bukod sa iritasyon, yun nga, pag maling gamot yung nagamit, hindi lang kasi porkit pinahid mo sa balat, harmless yan eh.
Mm.
Ang nagiging problema dyan, yung medyo na-absorb pa rin yan ng katawan. So, ang nagiging problema namin, nagiging masyadong accessible yung mga topical steroids or anti-inflammatory na hindi nare-regulate, akala nila magic. Wala na, tahimik. Yung pala, mas malalala. Pangalawa, hindi rin natin makontrol, madami sa kanilang may gustong mga supplement kasi bukod sa um, pagpapaputi, alam natin yung Filipinos, merong desire to have a very fair complexion. Feeling nila mas kumikinis din sila sa mga supplement na ito na hindi nila alam. Medyo delikado sa atay. At in terms of being strict sa regulations natin, hindi yun yung indication niya.
So, Doc, nabanggit niyo yan yung mga pagpahid-pahid. Meron bang specific chemical na nami-miss out na parang hindi mo kasi binasa, nakasulat, hindi dapat yan? May ganun po bang ano, na, naka, na nagiging, eventually nagiging harmful sa, sa, bal-, sa balat or lalong nagpapalala ng problema? Meron bang ganun?
Yun, yung una ko nabanggit kanina, yung mga topical steroids. So, medyo sikat ngayon yung, di ko alam kung pwede tayo mag-mention, no?
Okay.
Meron siyang combi- combination ng matapang na steroid na tinatawag na clobetasol, no? Matapang yan. Usually, pag piniprescribe namin yan dun sa medyo makakapal na area ng balat, limitado sa ilang araw lang o ilang linggo, mura kasi siyang nabibili in combination with this antifungal. Tas mabilis na nawawala kung anumang bukol-bukol at bumps. Yung ibang pasyente, nagamit na nila yun, kunyari sa acne nila. Mura siya, accessible, yun nga lang, may side effects. Hindi lang sa balat, pero may nakita na rin kami mga pasyente na yung natural nilang steroid sa katawan o yung cortisone, nasusuppress dahil sa mahabang pagpahid nito.
Oh.
Pangalawa, nakakanipis siya ng balat. Yung mga whitening cream, minsan hindi nila alam na medyo matapang yung mga ingredients niyan. Bukod sa irritation, merong isang lightening cream na very common in combination with all these over-the-counter and again, very affordable toners na irreversible na pagkaitim na mukha ang nagiging side effect kapag hindi tama yung paggamit.
Pangatlo po, uh, meron din tayong mga uso ngayon, no, yung mga rejuvenation kit na combination ng mga iba-iba-ibang product.
Mm.
Okay naman, at some point kami din ini-integrate namin yun sa mga skincare products na re-recommend at ibang procedure. Pero tulad ng sinabi ko, may tamang percentage, may tamang indikasyon, at binabantayan namin yung magiging side effect.
Mm. Ano naman sa tingin niyo yung madalas na ginagawa ng mga tao or hindi nila alam na madalas nilang ginagawa na nagiging cause na ng, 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 ng acne or ng, ng, ng pagtitigyawat? Siguro, masasabi niyo ba kunyari yung, yung, yung madalas na paghawak sa mukha na marumi? Ano, ano ba yung ano nun? Kasi hindi, minsan unconscious, although feeling ko yun yung kabutihan nung, nung, nung pandemic, diba? Parang medyo naging malinis na tayo sa kamay. Pero minsan hindi din naiiwasan. How does that affect yung, yung sa balat, no?
Meron talaga tayong tinatawag na isang ac-, na acne na acne mechanica. And dun pumapasok yung time na nung nakamask lahat ng tao, medyo madaming tinitigyawat dun. Same goes for kung madalas mong hinahawakan or may bagay na parating na andun sa may mukha mo, um, it causes further clogging ng pores. So, ang term nga dyan, acne mechanica. Minsan nga nakikita natin, kunya yung mga taong merong instrument na piniplay, yung violin, na nakasandal dito, medyo madami din silang tigyawat doon.
Mm. Okay.
So, part yan kapag nagkokonsulta sa amin, pati yung lifestyle ng pasyente. Tatanungin mo kung ano yung mga hobbies. Kasi minsan, meron silang mga gamit o sinusuot na nakaka-contribute. But like what I said, hindi siya yung sanhi ng acne.
Okay.
Pwede niyang palalain yung acne mo, na pwede nating baguhin yun at baka mas mabawasan yung acne.
Mm.
Pero ulit-ulit naming sinasabi sa pasyente, hanggat di mo ginagamot yung apat na problema, hindi mawawala ang acne.
Mm. Okay. You're saying?
Yung, uh, madami ding pasyente nagtatanong, may bawal bang kainin? Ang pagpupuyat ba nakaka-cause ng acne?
Ayan. <laughs>
Tulad din yan ng mga paghawak-hawak sa mukha. Pwede niyang palalain yung acne, pero hindi ulit siya yung sanhi.
Sanhi. Okay.
So, yung mga pagkain, yung, Dok, nung nagbawas ako ng carbs, nung hindi na ako kumakain ng matamis, nung hindi na ako kumakain ng mani, parang nabawasan yung acne ko. Sabihin namin, okay yan. Kasi diba isa dun sa apat na problema is yung inflammation. So somehow, naa-aggravate nila yung inflammatory process indirectly o yung pamamaga.
Oh.
Pero kung alisin mo yun o ayusin mo yun, pwedeng umayos or hindi yung acne mo.
Okay.
Yung kulang sa tulog, yan yung favorite ng mga magulang. Yung, sabihan nyo nga, Dok, yung anak ko kasi nagpupuyat.
Okay.
Oh.
<laughs>
Like what I said again, yung hormonal factor na natitrigger yung inflammatory cascade at pamamaga.
Okey. Would it be safe to say na parang depende pa din sa lifestyle, depende pa rin sa type ng skin ng tao, dun sa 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 buong pagkatao niya, nag dun pa rin nagkakatalo kahit ano pa yung kainin mo?
Correct. Mm. Yeah. Correct. Kasi meron nga tulad ng sinabi ko, ang acne hindi lang yan yung tigyawat na pag magdalaga ka o magbinata ka, maglalabasan yan, no? Meron ding acne na tulad ng nabanggit natin associated with polycystic ovarian syndrome, which is a combination of different risk factors na pwedeng isang manifestation ay yung acne.
Mm.
Pero meron siyang mga kaakibat na risk for diabetes, risk for high cholesterol.
Oh.
So, dun pumapasok why sometimes lifestyle factors and diet modification will also benefit the patient.
Okey. So, dito naman din lumalabas na minsan ang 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 tigyawat o ang pagkakaroon tigyawat ay warning signs siya ng iba pang problema, tama po ba or may is
Pwede. P- p- baka matakot yung mga nanonood sa atin.
<laughs> Pero pero yun po yung ano, 'di ba?
Pero tama naman yun na pwede niyong isipin na ang tigyawat ay hindi lang tigyawat, di ba? Um, may isa dyan, may dalawa dyan, pwede pa lang meron din sa dibdib at sa likod, lalo na kung magkakamuka sila. Minsan, hindi lang siya yung tigyawat na pinag-usapan natin may apat na problema. Pwede rin siyang uri ng infection doon sa mismong labasan ng buhok na hindi lang dahil sa bakterya at nabarang oil or nabarang balat, pwede rin na meron siyang fungal cause.
Mm. Mm.
Ibang-iba ang gamutan nun. Kaya mahalagang mahalaga na bago siguro nyo subukan <laughs> na gamutin ang tigyawat nyo, kumonsulta na kayo kasi baka naman hindi siya yung masasagot lang ng sabon o ng toner o di kaya ng mga spot treatment na nakikita natin.
Yun. Mm. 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 Yung akala nating tigyawat, hindi pala, 'di ba?
Mm.
Meron siya kaya nga nabanggit niyo minsan, 'di ba, yung pagdami ay cause pala ng P C O S or yung iba ay senyales pala ng diabetes.
Mm.
So, minsan nakakatulong pa pala na masabihan tayo kung ganun tayo ka-aware dun sa dun sa dun sa nangyayari sa balat natin, 'di ba?
Mm. Mm.
So sa parteng 'yan, Dok, kailan nagiging delikado ang acne o yung mga tigyawat? Kailan na siya masasabi na, "Uy, delikado na 'yan, kailangan mo na talagang patignan 'yan, baka hindi na 'yan tigyawat." Yun, yung isa yun, yung nabanggit niyo, 'di ba, yung mga fungal. Minsan ba parang umaabot ba siya na bukol or may mga gano'n ba siyang ano, Dok?
So, ang acne, iba-ibang uri yan, di ba? Tulad ng sinabi ko, merong blackheads at whiteheads lang na parang, ah, hindi lang pantay yung balat ko.
Meron din yung malalaki, yung kamukha na nila yung mga pigsa, talagang masakit.
Yun.
Pero, tulad ng sinabi ko, hindi nyo kasi malalaman kung acne lang ba to. Hindi, lalo na kung hindi siya nawawala or tuluyang dumadami.
Yun.
Okay? So, kahit dun sa maliliit pa lang na blackheads at whiteheads na nakapalibot dito, hindi nyo alam yung pala sintomas na siya ng isang syndrome. So, meron kami yung, uh, nakukuhang mga pasyenteng ganyan na, ah, akala nila acne lang. Yung pala may ibang problema na konektado pala. So, dyan pumapasok na may genetic component yung acne, pero dun siya sa ibang uri ng mga disease. Pangalawa, yung mas malalaki at mas malalalim na acne, na kahit na subukan yung tirisin or ipa-facial o di kaya gamot-gamutin, tandaan nyo na yung mukha natin, lalo na dito, itong tinatawag natin na danger zone.
Ayan.
Um, ang blood vessels natin dyan directly drains to the brain. So, mahirap po nakakalikutin natin yung acne natin because any infection there puts you at risk of deeper infection.
Okay.
So, yun.
Dok, yan po ba yung isang example nung kunyari, di ba yung mga may tigyawat sa loob ng ilong? Bakit siya eventually minsan lumalala na yung nagiging malaki, nagiging bukol levels na?
Hmm.
Paano po nangyayari yun? Ay, in relation dun sa kinuwento nyo about the dangers.
Yeah. So, yan mismo yung gusto naming, uh, i-emphasize kung bakit mahalagang magkonsulta kayo sa dik- doktor kasi hindi lahat ng mapula na may onting mata o nana ay tigyawat lang. Meron nga tayong mga deeper infections, sinatawag natin folliculitis, furuncle, carbuncle, no? Na pwedeng eventually mag-spread deeper into the skin. Tapos pag ganun, antibiotic ang gamot dyan.
So, Doc, punta naman tayo dun sa isa sa mga kino-connect din ng mga tao with, with skin is yung pagiging oily ng balat.
Hmm. Hmm.
Naturally ba, masama ba yung oily? Di ba? Kasi lagi na sinasabi, oiliness is next to ugliness or <laughs> ganon. Or uh, oiliness is next to poverty. <laughs> Mga ganyan. So, ano po ba yung uh, connection ng oil sa, sa mukha?
Hmm.
Is it something na dapat bang tating hilamusan palagi para mawala? Ano po ba yung ano, dapat nating malaman tungkol dyan?
Merong iba-ibang skin types. May mga taong talagang more oily. Meron din tayong tinatawag na mas dry. Tapos may iba pang classification ng skin type. Merong mga mas resistant or not as sensitive to certain products. Tapos merong mga tao na prone talaga na onting ingredients ang sa skincare products, nai-irritate na sila, madaling mamula. So people can be a combination of these different things. Pero ang oiliness, it's not always a bad thing. Okay? Bakit? Sinasabihan namin yung mga pasyente namin na hindi kailangang matanggal lahat ng oil sa balat natin parate. Kasi meron dyan na nagsisilbing protection sa balat natin.
Yun. So,
More of dyan pumapasok yung pag naghuhugas tayo ng mukha, the use of exfoliators, beads, hindi mo kailangan kaskasin talaga, kuskusin ng sobra yung mukha mo. Kasi ang mga tamang sabon, they're created in such a way na yung bula niya mismo or yung factors na kasama dun, enough na na yung kamay mo lang ang maghihilamos, matatanggal na yung mga duming kailangan.
okay. Ang tama bang understanding, Doc, is that, yun nga, parang there isn't a one solution to every skin problem na swak sa lahat ng tao?
Yes. Correct. Oo, yun yung sinasabi namin. Kunyari, merong gumana sa isang tao, hindi automatic na gagana sa iyo yan. Kasi unang-una titingnan natin anong klaseng balat ba meron mo. Sabi natin, meron, medyo sensitive ka ba o hindi? Kasi kung meron ka ding lahi ng eczema, more likely baka hindi mo kaya na agad-agad lahat ng matatapang na gamot sa acne, sasabay-sabayin, pati yung mga modalities. Pangalawa, meron nga bang ibang issue na kailangan din nating sagutin ba-, bukod sa paggamot sa acne mo? Pangatlo, anong gamot ang kaya ng katawan mo?
Yun.
Mm.
Okay. Doc, siguro yung medyo napapanahon lang na concern ngayon is yung, yung panahon natin ngayon na sobrang init.
Mm, mm-mm.
Sobrang init, tirik ang araw. Ano yung direktang epekto nito sa balat natin? Lalo na pag, you know, naarawan tayo, lumabas tayo, lalo na yung mga kalakasan, yung mga tirik ng yung mga tanghaling tapat. Ano yung immediate na nagiging epekto nito sa balat na masama?
So, bukod sa init at may onting inflamas- inflammation na nangyayari sa balat, yung iba namamaga, yung iba nagkakaroon ng rashes, pwede rin na kung may ginagamit kang mga produkto na mas nakakapanipis o paputi sa balat mo, medyo mas nasusunog yung balat mo. Oo, kaya nag-iingat din tayo sa produktong ginagamit natin.
Oh.
Lalo na kung hindi tama at sapat ang sun protection na ginagamit mo. Okay?
Okay.
So, sa sun protection, mahalaga na yung mga taong naggumagamit ng mga anti-acne medications or kahit anong skincare routine, meron silang sunscreen na tama ang uh, pinoprotektahan.
Oh. Okay.
Pero yung bukod sa araw, yung immediate na irritation or yung sunburn reaction na sinasabi natin, long term, eighty percent of aging is actually from damage from the sun.
Oh.
And more importantly, kaya ine-emphasize din namin ang good sun protection habits, skin cancer. Yun din ang iiwasan natin.
Oo. Okay. Okay, Doc.
So, Doc, ano na lang siguro yung maipapayo nyo na at least basic skincare na pwedeng i- i- i-practice ng mga tao araw-araw na medyo safe naman para sa lahat?
Basic skincare, cleanse, moisturize, sun protection. Yung tatlong yun ang pinaka-mahalaga talaga.
Okay.
Then add on na lang, anti-acne definitely kung merong acne, anti-eczema yung mga gamot, and other skincare problems, and anti-aging can be incorporated gradually.